Ayan, happy Thursday everyone. Good morning. Andito po kami sa aming munting taniman. Ayan, oh.
왜 고추만 있어도
Biglang lumamig na po. Ayan, eto, naninilaw na tong singkamas. <laughs> I-try natin hukayin. Sabi nila pag medyo ano na daw, nalanta na yung, yung dahon, may laman na yan, pwede nang i-harvest. Oh, ay may, oh wow. Oh, pero asan yung katawan nito? Ay, eto siya naputol na. Hala.
이게 고추가 흔해서
이거, 이거 뿌리만 남았어.
어?
벌어졌어, 이거 하나. 아이고, 언제 그랬어. 오, ay wow, may laman. Oh, ang laki. Ay, wow, wow naman ito. Wala akong dalang panghukay. Oh, buti na lang medyo sandy yung lupa dito. Oh! Oh, wow, magkatabi sila. <laughs> May nakakatuwa naman to. Apa kugo? Apa? Kugisap itsana. Hala, ang laki nito. Oh, ito naputol siya. Ay, buya. Oh. Oh. Wow. Ito nabali na yung naputol na yung uga, yung katawan niya, pero naiwan yung laman. Ay, maitim na, pero okay pa siguro ang loob niyan. Ang laki. Ito ang lapad. Oh my God. Para na siyang ano, kalabasa. Bali, tabi-tabi ko po siyang itina. Oh, ayan, meron pa. <laughs> Tabi-tabi ko siyang itin. Ala, ang laki. Ha?
이거? 오!
Ayan, wala po da, wala akong dalang panghukay.
뭐야 이게?
Papalahin na lang ng asawa ko.
이 감자?
Oh, kurichi.
야,
Oh, wow!
오, 이건 더 크네.
<laughs> 어, 이거 진짜 호박 같다. 잠깐만. 어, 해봐. 오, oh my God.
우, 크다.
우와! Ay, ang laki nito. <laughs> Oh, ang laki-laki.
어, 크네.
Wow, 이거 하나 to. Oh, 해봐.
여기가 땅이 좋은 게 보다. 오,
Wow! Super kuda. Super big. Ayan, kunin pa namin tong isang katabi niya. Tabi-tabi silang tinanim ko eh. Oh, puro jil ko kate.
야,
Oh, malaki din.
그것도 크네.
Oh. Wow.
와,
Oh, yupido ita. <laughs> May katabi pa.
그 옆에 나무 아니야?
Ani, oh, yu, oh, mata.
옆에 나무지, 옆에 나무.
Ani hamon to igo igo man.
아이고, 그만 캐.
Heba, heba, heba. Tama na daw sabi ng asawa ko. Ayan. Alat. Ajik, hamon to.
Oh! Oh my goodness.
어우, 크다.
Ang laki-laki nila. Wow, thank you po for watching. <laughs> Ang dami ko ng singkamas, ang lalaki.